Sarap yan.
Hindi yan mag ano.
Buhay na buhay yung pamilya ni tatay. Ano? Huli mo yan?
Ah, sa laot.
Hmm. Yan oh, dilis oh, magasarap yan. Masipag ka lang, buhay ang buhay ang pamilya mo. Di ba, kuya? Hmm.
Tutuyo.
Tinda ta sa dito ay. Nagtitinda ba kayo dito, kuya?
Hindi, dito nagbarak yung mga
Ah, dito yung mga ano, kapinte, ano, kapintero. Ito nagbaraks. Ba? Nagmano si Merly ni Kano ah. Gulat. Merly, halika nga. Kausapin kita. Merly. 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 May tanong, may tanong ako.
Ano?
Bakit ka nagmano kay Kano?
Matanda.
<laughs>
Gagalang. Bigay galang.
Galang, wala sa kanila yan.
Hmm.
Yung magmano, wala sa kanila yan.
Hmm.
Sa atin lang yan mga Pilipino.
Hmm.
Oo.
Maski ano, di kilala lang mamano pa na lubong sa daan.
Oo. Magugulat sila bakit sila gagan- magaganyan kasi wala sa kanila yan.
Hmm. Gagmano.
Oh, mano. Kasi sa atin, oo, oo.
Maski hindi ka ano, ano, kuya, ate, sa amin.
Maganda naman yung ginawa mo, pero sa kanila, wala sa kanila yan. Yung magmano, nagugu- nagugulat sila niya, nagugulat.
Hmm.
Oh, wala sa kanilang mano yan.
Hmm.
Kaya nagulat. Di ba Larry, nagulat ka no?
Hmm.
Hindi ka nagulat. Ilang beses na to nagmano sa'yo?
It's okay.
Ah, it's okay. Pero, pero, pero wala talaga kang alam na ganyan.
Ano,
Yeah, yeah.
Wala kang alam.
I do know.
kami, kami,
How many how many years I'm here? fifteen years.
Maraming nagmamano sa'yo.
Yes.
Nung umpisa, nung umpisa na wala ka pang alam na ano yun, bakit ganun.
nagagalang, bigay galang.
But I know it's for respect for the older person.
Yeah, ay, oo, alam, alam namin yung ganon. Pero siyempre sa, sa inyo, wala yan, di ba?
Right.
Pero nung time na yung pumunta ka dito sa Pilipinas,
But it's okay lang yan because nandito na ako, di ba, sa Pilipinas.
hindi, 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 hindi. Ang ibig ko sabihin, nung time na yun na may biglang nagmano, nagtaka ka.
Mm,
Nagtaka ka ba, bakit ganun? Ano, for, for what? Para sa ano yun, yung maganyan? Mag-bless. Bless kasi yan eh, bless.
yes. It's a nice gesture po.
Nagbibigay,
Oo. Kasi siyempre magugulat ka eh.
It's a nice
Oh, ano yun, ganun, di ba?
No.
Hindi ka nagugulat nung, nung bago ka pala sa Pilipinas tapos may batang magmamano sa'yo.
Yeah, yeah. It's okay. It's really, don't worry.
Hindi, hindi. Nagtanong lang ako.
Okay.
Nagtanong lang ako kasi siyempre, oo, hindi ka Pilipino tapos biglang may magmano sa'yo.
Okay, it's fine. Yeah, it's good. Yeah.
Bakit?
<laughs> Okay lang sa akin
Hanapin niya ano yan, immigration.
nag, ano,
po.
Oo.
bibigay galang.
Oh, di ba? Ma, di ba bigay galang kasi bakit ka magbigay galang?
Bakit ka magbigay galang? Ganon.
Lahat na tao, pagbibigyan ng galang.
Kahit bata.
Oo.
Kahit bata, minamano, nagmamano ka.
Matanda. <laughs> Gano'n sa akin,
Matanda lang.
Si,
matano.
Oo.
Natural namin.
Oo.
<laughs>
Dahil matanda na si Larry.
yeah.
Matanda na ba si Larry?
Mm, matanda na.
Oo.
Bakit matanda na si Larry?
Because many years.
Puti na.
Ah, puti na daw ang buhok mo.
Ako man matanda na mano.
Ano sabi? Puti na daw ang buhok mo. O ikaw rin matanda.
Karami nagmamano sa akin.
Oo, huwag kang magpamano kasi bakit? Puputi lalo buhok mo.
<laughs> forty-six na.
Bata ka pa. forty-six ka na.
Ano?
Hindi, huwag kang magpamano kasi pag magpamano ka, yung mga puti ng buhok mo, dadami pa yan.
<laughs> Napapabisa ako, mga ano, mga ba, anak.
Oo.
<laughs>
O, halimbawa ako, magmamano ako sa'yo, magmamano. Dagdag na naman puti ng buhok mo dyan. Ganun yun.
Tada.
Tingnan mo si Laro, puro puti ng buhok. No.
Ang iba baga matanda, <laughs> nagagalit pag nagmamano. Ayaw daw na magmamano.
Oh, kasi ayaw nga nila ano, ayaw nga tawagin silang matanda. Kasi oh, ayaw nilang tawagin matanda kasi ano
Di ba?
It's all right.
yun.
Yeah, it's all right.
Hindi, sa ibang Pilipino kasi ayaw magpa-mano kasi ayaw nila tawagin silang matanda.
I know. Oo. Oo, oo. Opo.
Hindi nila tanggap.
But me,
Kasi
Kami napapamano.
tatanggap ako, walang problema.
<coughs> oo. Ganon. Kaya, magmano ka kay Catherine kung papayag ba yan?
Yun na.
Tapos na.
At tapos na.
Na.
Pumayag naman.
Ay, sabi nga daw, ano?
Hmm.
Sino daw ako?
Sino?
Eh, tatay, kanino?
Catherine. <laughs> Kala ko yung asawa tataba. <laughs> Nung una, kakakita ko
<laughs> Patay ka dyan. <laughs>
Sabi mo kay Tatay Bal.
doon sa bahay.
Sabi mo kay Tatay
Ah,
Hmm.
Bal. Lakad, lakad.
ah.
Kay tatay,
Akala mo asawa,
Kapatid.
asawa mo.
asawa ni Tatay Bal.
Oo.
Kapatner. <laughs>
Kapartner. Akala mo kapartner.
Ayan, tatay. Ayan, tatay.
Kamukha ni ano, yung kapatid ni Papa.
Sino?
Sino?
Tataba. Mario. Katipan.
Ang dami mo na mga kamukha.
Layo. Gwapo si Kuya Bal.
Ka- Katipan nga na mukha.
Hmm.
<laughs> Katipan.
Ano? Ano? Katipan ng mukha ni Kuya Bal saka sa kapatid ng tatay mo?
Mario. Mm.
Uh,
Kada yan na mag-bless niya. Asawa nga ako ni tatay.
hindi, bago ka mag-bless, titigan mo muna yung mukha. Kung si Ate Edna ba yan? Ano?
Dati hindi niya pa kilala.
Oo, bless.
Bawal magtitig sa mukha.
Titigan mo muna bago ka mag-bless. Titigan, bless.
Kikilalanin.
Bless ka lang bless eh. Dapat titigan mo muna mukha ni Catherine.
Eh, kasanay na doon sa bahay mo nag-iisa.
Ako, hindi na ako nag-iisa. Marami na akong kasama.
Doon.
Mula na, tapos na yun. Nakakaluki kaya.
Ako noon nakakaisa sa bahay.
<laughs>
Alam mo sa Gumaca, sa Gumaca, nakakabulyong talaga ng
Uwi sa tatay gabi na. Noon.
Nakakaluki.
maluka doon.
Ano?
Pag lagi kang nagtatambay, lalo kang gagaganyan.
Ano, paglabas mo sa gate, wala, wala talaga.
Pag sinatambayan, yun, nakukursunadahan.
Oo. O, kaya,
Lumalakad ako noon, wala sa sarili.
Hirap.
Lagyan ako po dito.
Eh, one month kami doon, one month, one week.
oo.
At pinagamot.
Ala.
Oh, sige. Ha? Ano?
Oh!
Ngayon ko lang nalaman. Ano yun?
Sabi,
Naghahanap ng babaeng manok.
Ang manok sumisigaw kasi naghahanap ng babae.
Oo.
Paano niya inisinigaw na? Paano?
ipa, hindi, ipapuok daw.
Ay, tigtiraop!
Ipapuok.
<laughs> Tiktilaok. Ah, pukilaok.
Oo.
<laughs>
Tikilaw.
Ah, ah, tik, tik, tiktilaok. Hindi, ang, ang manok na babae ang magtawag niyan.
Walang yakap mo din.
Ang manok na babae ang magtiktilaok kasi titilaok.
Meron yun, yung kapre.
Oo. Tapos ang ang lalaki, ano, anong tawag, tatawag yung manok sa babae, iba. Pupukilaok.
<laughs>
Ganon. Babae yun eh. Oo. Ganon yun pag ano.
Noong nag-aaral pa ako, pitatabi ko ang manok pamukaw. <laughs>
Katabi mo yung manok. Tapos, hindi naman disturbo sa'yo.
Pa, para sige-sige ng ano, bura ng manok. Ano, gigising na ako.
Mm, pang alarm clock mo, pang alarm clock.
Iino, titipla ko ng gata, kakain ako ng cracker. Punta ako doon sa ano, sa tubig.
Oh.
Ma, ma, malayo, paliguan.
Tubig. Mm.
Lalo na may piglagyan sa goro. Kasama ko yung tatay ko. Nag-iilaw lang ng ano, sunggasir sa botelya.
Mm. Ganon.
Malayo. Ano, anong alas sais y media punta na paaralan.
Alas sais, alas sais media, mag-school school ka na.
Bulawa si Pokot. Nalalakad lang.
Mm. Anong taon ka nun?
Hmm.
Anong taon ka nun?
Nag-aral.
Oh.
Anim.
Anim na taon?
Mm.
Ah, naalala mo pa?
But, nagdoble ako sa grade one. Wala pa noong dikir.
Oh.
Matapang yung guro ko.
Matalino ka na.
Sige, pamalo. Matapang. Pag nauna ka magpasok sa ano paaralan, babatuin ka yung ilisir. Matapang.
Oh,
Eliezer.
Grade one.
eraser?
Mm.
Eliezer.
Tinatapunan ka ng eraser ng teacher mo?
Kinuko na. Pag
Bakit bakit ka tinatapunan ng eraser ng amo mo, ah, ng teacher mo?
si ano, si Munik, Munika <laughs> Damura.
Sinong nagtapon? Monica? Classmate mo?
Yung grade one ako.
Grade one pa, naalala mo pa yung mga pangalan ng ano mo, classmate?
Matapang. Hmm.
Grabe ako, hindi ko naalala na. Wala na ako.
Binibirilad ang ano, mga estudyante.
Binibilad sa init? Hindi ka kabilang doon.
Tapang.
Hindi ka kabilang.
<laughs> Pigtuko na pagdating kong grade six, hindi nagtuturo <laughs> grade one.
Ah, hindi na siya. Bakit?
Kinuko kasi matapang.
Ah, tinanggal.
Mm-hmm.
Tinanggal siya.
Nakakasikit ang mga estudyante na mamatay.
Ay, nagkakasakit.
Ah, pipip, pipipik, pik.
Totoo ba yan?
Bibibi, mm, pik, mm.
Totoo yan? Gawa-gawa mo lang ata yan. Hindi naman ata totoo yan.
Pigtuko na kasi matapang. <laughs> Sabi ni Papa, siya nga na nga yan, hindi nakakaya sa grade one. <laughs> Tapang.
Hmm. Ilan na grade mo sa grade one ka? Ano, ilang grade mo?
Yung sa grade four, nagbibigay sa amin ng yung ano, yung, eh, ano to, itong bigas baga sa insect, bulgur.
Biga, ah, bulgur, naalala nito oh.
Mm.
Bulgur?
Oo.
An- ano yun?
Masarap.
Baka bigay ni Marcos yung bulgur.
Pigluluga ng mama ko.
Naalala niya.
Hindi ko marunong kung ano pa.
Mas matalino ka pa sa amin ah. Kami ata.
Pwede mo pala, pwede, ano?
Huy! Mas matalino ka pa sa amin. Kami ka ata ang luki-luki nito. <laughs> Hindi namin naalala yung amin, aming grade one.
Ikaw, di ba alam yung bulgur?
Hindi. Alam namin yan, pero nung grade one, hindi namin naalala.
Pagluluto ng ano, guro ko.
Ibig sabihin, kami palang luki-luki nito. Ha?
Papakain tapos nagluluto ng ano, yung green peas.
Uy, green peas, sarap yun.
Yung paniulam.
Oh, sige, mamaya na po tayo mag-uusap ha. Pahinga muna tayo.
Hmm.